Magandang araw, mga kaibigan, napaka-cute ni Sarina Hilario, ang anak ni Jhong Hilario, habang masaya na kumakain ng kanyang paboritong ice cream. Nakakatuwa talaga makita ang kasiyahan ng isang bata sa simpleng bagay. Grabe, napaka-spontaneous ng ngiti ni Sarina habang tinatamasa ang kanyang ice cream moment. Napansin ninyo ba ang excitement sa kanyang mga mata, parang ang saya-saya niya habang natitikman ang tamis ng ice cream? Talaga namang nakuha niya ang puso natin sa kanyang ka-cuteness. Salamat kay Missus Hilario sa pag-share sa atin ng nakakagigil na moment ni Sarina sa kanyang I G stories. Sa mga nanonood, ano ang masasabi niyo sa super adorable na anak ni Jhong? Siguradong maraming napangiti sa kanyang kasiyahan. Huwag kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatuwang mga kwento at pampakilig na videos. Tara na't ating panoorin ang ice cream adventure ni Sarina Hilario.
For me, I ate.